Oh, tinan mo naman. Ay. seven eleven malapit sa McDonald's. Okay. So, here pala siya, seven eleven. May problema tayo sa reading comprehension yan. Malapit lang pala sa McDo, hindi mismong McDo. Good. Ano ma'am? Ito po. Okay na ma'am. Nawala yung G P S natin.
Last good day that's lonely and so blue. Just watching you from the shade of classroom. Daydreaming about you and me, kissing the rain just like the movie. You're so cute, you got me back on the ten. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cute, best photo back in the day. The girls get crazy, they wanna be a day. I love you, but you don't know me at all.
Opo.
You don't know me at all.
Sige ma'am, mainit dito. <laughs> Ah, sorry ma'am.
So yan mga paps, oh. Kung gusto nyo mamasyal dito, Cafe in the Sky. So may mga bagong tinayong ano pa rito, no? Mga pwedeng paglibangan, no? Pwedeng mag-inom. Pwedeng ito lang, good time. Tuwing ano dito masarap, Friday, Saturday and Sunday. Kaya no. So marami pang dinidevelop. Kaya lang ito, puro basura yung nandito. Kita mo yung uh, ayan oh. Kaya yung sunshine na mani. Ayan yung kahabaan ng Rizal na yan. So maganda yan paggabi mga paps. Kaya kung malapit kayo dito sa Angono, akit lang kayo. Akyat kayo sa may Shell. Tapos yun, dire-diretso pagdating dito sa may Dalba Hills, ka, kakaliwa na. Ayun. Pasada tayo dito. Tingnan natin kung, kasi doon na tayo galing sa taas eh. So, kaya lang mainit paps. Mainit. So, okay yan. Diretso na tayo at mainit. O, yan mga paps. Pag akyat nyo rito, basta Angono lang yan. Kasi mayroon pang isa eh. Ano, Kapihingahan. Nasa ano naman yan, nasa loob ng uh, malapit sa subdivision ng Monteverde. So pwede nyo rin pasyalan yon, mas pareho lang. So syempre, pag pauwi kayo, pag pauwi na kayo, babalik lang kayo. O, yan. Pero grabe, sunog na sunog oh. Pero stop ko naman na tong video kasi mabigat sa helmet. Alright.